Teka lang muna, ganyan, ganyan.
Yari ka!
Hoy, pa! <laughs> What's up sa inyo mga pangat? Siyempre, welcome back to our channel! Woohoo! At kung bago ka pa lang, don't forget to like, share, and subscribe at marami tayo sinampay! <laughs> Bago pa tayo matulog, pagdating natin, naglaban tayo para ngayon makakapag-vlog tayo ng malupitan! <laughs> Hindi ko yung boses natin sa kapaligiran mga pangat. Wala katawa-tawa dyan mga pangat, okay lang yan. Maraming maraming salamat sa mga bagong subscribers natin dyan at sa mga sumusuporta. Shoutout sa inyo lahat mga pangat. Pero bago tayo mag-shoutoutan mga pangat, syempre, samahan nyo lang ulit ako sa maghapon natin. Kung ano man ang maghapon natin at hindi ko pa alam. At kung bakit ako energetic ngayong umaga dahil... Hindi, hindi umaga, tanghali na. Kung bakit ako energetic ngayong umaga, ngayong tanghali, ngayong hapon, ngayong gabi, kung kailan nyo pa ito napapanood mga pangat. Hindi ko alam kung bakit. Basta't ang alam ko, <laughs> woo! Wala tayong rasyon mga pangat, wala tuna at salmon. Gutom. At yun mga pangat, ito na yung clips mga pangat kung bakit wala kaming rasyon ng tuna at salmon. Roll B T R, let's go!
Boy!
Nagbigay ng twenty. Sopas daw.
Magluto mo muna yung pasyente natin, ha?
Oh, oh, wawa eh, oh.
Napapasok na ako sa Lunes eh. Hindi, hindi
Oh.
Nalakad ako eh.
siya busy kaya ito ang pagkakataon para mabigyan ng trabaho dito sa atin.
Trabaho.
<laughs> Hindi siya busy. Sa atin muna tawag.
Kaya, at kami na bahala.
Sopas nga, twenty, kasya na to.
Wait lang, wait lang, ha?
Si J E, si J E.
Ah!
Dadayo daw eh, alas sais eh.
Namiss ka ba? Namiss ka?
Namiss siya. Sa group chat, namiss siya. Hindi raw ini-istorbo kasi busy raw eh.
Wah!
Hindi, may dadayo mamaya.
Bakit busy?
Ha? Busy sa ano eh, sa trabaho.
Pagod, trabaho. Pagod sa trabaho, ano oras na nakakauwi? Alas
Wala daw siyang kapartner.
Over, over, overtime.
Tayo tingin mo kay Ma'am. Tingnan mo si Ma'am. <laughs> Ah, sama na.
trabaho.
Ang sama ng tingin sa'yo. Ang sama ng tingin sabi.
Over, overtime naman kasi nakasipag, di ba?
Sabi oh. De, de, de.
Di ba? Dati, nasa isuwian mo.
Ah.
Ngayon, ano, ano oras ka nakakauwi?
Ay, alas otso.
eight thirty na eh. Oh.
Oh.
Oh, oh, over, over, overtime!
Kaya wala, ilata na ako.
Overtime.
Kaya, kaya ngayon, pagkasopas kita ngayon.
Lata na. Ya, ya, ya.
Samahan mo na ng tinapay.
Oo.
Ah, pandesal.
Yung tres,
Oo.
Oh, pandesal, oh.
o pandesal o yung
Sagarin niya na, lagyan niya na ng mga atay ng ano, manok,
Sinabi ko,
Oo.
hotdog,
Oo.
carrots repolyo.
carrots, kumpleto, siyempre.
Siyempre pasyente.
Oo. Oh,
Yeah.
pandesal nga yan. Dahil nakaano yung kamay niya, nagumaling na.
May ay!
Buhay pa, malakas pa, pa.
Yung kamay nga, yung
Gumagalaw, gumagawa.
Al.
kamay, yung pandesal.
Ah,
Pinagluluto ko ngayon.
Parang utang na loob pa ni Bino na pinagluluto siya.
at yun ang mga pangat, yung clips mga pangat. At syempre, bibili tayo mga pangat. Yan, Salmaya. Papasok tayo dyan mga pangat. Pero hindi ko alam kung isasama ko pa kayo, hindi na. Depende, depende sa sitwasyon mga pangat. At yun mga pangat, nalaban natin yung pamana, no? Bukod sa bed, meron din siyang pamana sa atin na comforter. Kasi hindi ko nalaban kagabi dahil gawa ng sarap na matulog, iantok na ako mga pangat. Ito mga pangat, yung ating uh, pamana, no? Galing kay Erica Boom Boom. Yan, shoutout ulit sa'yo. Siyempre, yung pamana niya sa atin, ayun, oh. <laughs> Hindi pa natin ginagamit dahil may mga laway-laway na. <laughs> Joke lang. Joke lang, joke lang. Siyempre, kailangan natin labahan to para pag ginamit natin, mabango. Yeah. Ewan ko lang kung kakasya to sa, sa washing machine natin mga pangat. No? Pero pag hindi, yun lang, ipapalaundry pa natin to. So try natin, malaki to mga pangat eh.
At yun na nga mga pangat. Siyempre nakabili tayo dun sa uh, Rip Mall. Ayan, nakabili tayo ng yung lagi natin binibili, olive oil. Oh, kamatis, sibuyas tayo. Kilikili ko nakikita ah. Maitim pa naman yan. Ako po. Baka madismaya kayong lahat dyan. Sa mga kumakain, pasintabi po sa kilikili ko, maitim. Kamatis, sibuyas, bawang, luya, yan mga pangat. Ang presyuhan na to. Papakita ko sa mga presyo mga pangat. Ayan oh. Oh, yan ang ginger, oh, one point ten dirhams. Tomato, oh, zero point eight zero lang. Garlic, zero point three five. zero point four five ang onion natin. Siyempre itong mga pangat, sixteen dirhams itong mga pangat. So yun, siyempre mag magpapaksiw tayo mga pangat na bangus. Yan. Presyo ng bangus mga pangat, twenty-five per kilo, but wala pa siyang isang kilo ng mga pangat, no. Ayan, papakita ko sa inyo ha. Ayan ang presyo mga pangat ng milk fish. At siyempre bumili din tayo ng talong. Siyempre dapat may gulay mga pangat. Tatlong piraso talong. Magkano ang talong mga pangat? Ayan ang presyo ng talong, one point three five. Actually mga pangat, no, kung i-convert mo sa Philippine money, almost same lang naman. Kaya lang nagiging mura dito kasi one dirhams parang piso lang, no? Pero pag i-convert mo sa Philippine money, is same lang rin yung presyo. Magaan lang sa bulsa dito kasi kung titingnan mo, dahil nga one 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 lang siya, two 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 dirham lang siya, no? Pero pag i-convert mo siya is, maabot din siya ng, for example, one dirham is, ang palitan niya is fifteen or fourteen dirhams. So maabot din yung fourteen pesos, thirteen pesos, fifteen pesos. So i-convert mo sa Philippine money yung thirty-five dirhams, umabot din siya ng approximately mga four hundred pesos. Ganun yung nag- nagasto natin. Pero dito, thirty-five dirhams lang, parang cheap siya, no, mga pangat. Siyempre, magluluto na tayo. Let's go!
Hmm? So yung mga pangat, katapos natin kumain. At syempre mga pangat, alam nyo mga pangat, bakit nag-iisa ako ngayon? Kasi, tadin! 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 Walang tao! Lahat sila sa trabaho mga pangat at busy sa mga buhay-buhay, kaya ako lang mag-isa dito mga pangat. Meron pa dito mga pangat. Ano? Oh. Diba?
What's up mga pangat?
Busy, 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 di ba?
Pangat, what's up?
<laughs> Diba? Naginginain na siya doon, kaya wala tayong kasabay sa pagkain. Yun. At syempre mga pangat, samahan nyo ako, lalabas tayo mga pangat. May gagawin tayo sa labas. Importante, mahalaga. Let's go. Samahan nyo ako. Up here mga pangat. Syempre. <laughs> Sama namin kayo mga pangat.
May pe-flex lang tayo ng bahagya.
Yan. Bahagya lang, bahagya lang.
Kumbaga, sa kapunta to the moon.
Isilipin lang natin yung ating, uh, parang, parang yung dilim. Uy, nagpe-play ka ba? Yun, nagpe-play na. <laughs> Minsan uh, pinapahiya ko ng cellphone ko to, lagi ng palyado. Yan, time check.
Nagpapahiwatig. Time check.
<laughs> Yan, oh.
It's Wilson Techno Marine.
Mag-aalas dos na.
<laughs>
Techno Marine, baka naman. Tayo mga pangat, at papakita ko sa inyo ng bahagya, ito yung Rip Mall. Yan. Back of Rip Mall, pag napunta na kayo sa Dubai, syempre mga kababayan natin pupunta ng Dubai, no? At syempre dito sa Murukabat Street, ito. Papunta doon, Riga na, mga pangat. Pag pumunta ka doon, sa Laldi naman, mga pangat. Yun. Maraming mall, kagaya niyan, Rip Mall na yan. Pag pumunta ka naman dito banda, tapos diniretso mo yan dyan, Al Ghurair Mall naman mga pangat, no? So dito sa lugar na to, accessible sa lahat, kaya magandang tumira dito sa lugar na to. Tapos doon, Riga. Tapos konting abante ka lang doon banda, yun yun naman, yun yun. So accessible sa lahat, sa train, sa mga department store, sa mga grocery, sa mga mall, sa mga kainan dyan sa tabi-tabi. Ngayon, syempre pupunta tayo dun sa sinasabi ko sa inyo kanina. Syempre, ganun talaga mga pangat. Eh, wala naman talagang forever. <laughs> Hindi, ibig sabihin ko, hindi forever love life. Ikaw naman, kayo naman eh. Tatatawa natin itong dalawa.
Yeah! Siyempre.
Bakit ba tayo lilipat? Yeah.
Para satisfy.
<laughs>
Yeah! <laughs> Hindi tayo satisfy.
Darating siyempre si
Yeah! Abangan!
ano, yan ah. Kaya siyempre pinaghahanda niya na siyempre. Siyempre, kaya tinan mo.
Kailangan, kailangan eh.
Yan, yan o, di ba? Yan, ah, uh,
Kailangan, complete yung mga gamit. What's up mga pangat? Dahil lobot ang cellphone niya, ito itapon mo na yan.
paikot-ikot, paikot-ikot lang. Sablay.
Nangihingi, nangihingi ng kapalit.
Nangingin ang kapalit, nangingin ang kapalit.
Loading, loading, loading boy.
Dahil uh, lilipat kami, alam nyo kung ano ang dahilan? Yan. Ah, siyempre, dating si Madam Tess. Yon. Ang biyana ni Christian. Kaya tinan mo, inaasikaso niya na siyempre, nagpapakitang gilas kaagad, mga pangat.
Ang susi ng aking tagumpay.
Yan! Yan! Yun oh! O, di ba? O, ayan mga pangat oh.
Alam mo, kailangan mo ng before and after.
Yan. Ito mga pangat yung may lipatan natin. Yan. Ayan. At dito mga pangat, yan. Dito sa area na to, magkakaroon ng loop bed dyan mga pangat. Yan. Ipapakita namin sa inyo kung paano <laughs> gagawin yon. Kung ma-update namin ngayon, ewan ko lang. At syempre, o yan, yan.
Kuya Robert, nararamdaman ko sa bahay na to,
Siyempre, bago tayo, no? Oh, ano na ko sa bahay na to?
dito ka aalis papuntang Canada.
Wow! Positive yan. Blessing yan mga pangat. Siyempre, I accept and I receive. <laughs>
Hindi, nung unang pasok ko kasi, feel ko na swerte yung bahay na to. Sabi ko, kaya swerte sa tira sa sabi ko, mukhang doon sa bahay na makakaalis Kuya Robert pa Canada. Babalikan ko tong vlog na to.
Sure yan, ah. O, sinabi niya yung mga pangat, ha?
Oh, bago matapos ang kontrata, makakaalis ka na.
<laughs> Alis talaga tayo, siyempre. Kailangan natin umalis. So yung mga pangat, relax ko na yung lilipatan namin. Update na lang namin kayo, na. Siyempre, may pupuntahan pa ako. Eto, papasok to. Papasok din yan. Pasok ka. Yan. At ako, may pupuntahan ako. Kasama ko kayo mga pangat sa pupuntahan ko. Siyempre, may imimit tayo. Yeah.
The next station is Emirates Towers.
Ay, sorry. Pasensya na. Bird.
Buksan mo yan!
Bernie. Nagpasok ka. <laughs> Eh, tandaan niya mga pangat, eh, yung malupit, oh. Basher natin, basher. Shout out mo muna si Eugene.
Kasi si Eugene, nakita ko Friday sa D C, anira ba?
Ano? Eh, ah, ah,
Budol kami, nabudol.
Ta, para detective na may sinusundan na babae.
Pangit mo, Bernie Kabanding. Pangit, boring ka.
Patay ka na dyan, magbagayad ka sana ka di nakita tayo, pero hindi ko na alam, mga madisturbo ka pa.
Ang pangit mo, kabanding.
patay ka, Eugene. Yari ka. May panlaban pala sa ito. Ah, ah.
Kita ko, mabilis ako, makyat pa, papunta si floor.
Oh, ah. Ah.
Para kang ginawa ng basura.
Yari ka!
The next station is Union.
Sa mga pangat, nakababa tayo ng Union. Uh, at may pupuntahan pa tayong isa mga pangat. Pero, chai muna tayo mga pangat dahil eh, medyo namimiss ko yung chai. Yung mga pangat, ang daming tao ngayon sa Union, eh, no? Di ba? Sabado mga pangat. So pag Saturday, maraming naka-off na mga nag-office work or mga sa mga construction, no? Weekends din yung mga off ng mga yan, eh. So yun mga pangat, at syempre habang nag-chai tayo, sa shoutout tayo mga pangat ng mga ilan-ilan, no? Pupunta tayo doon mga banda mga pangat mamaya sa likod. Doon, sa likod doon. At may imimit nga tayo na isang kabayan, no? Si Madam Kim. Pero ewan ko lang kung ipapakita ko sila sa inyo. Baka hindi na siguro kasi hindi naman sila sanay sa camera. Mga pangat, ang daming tao. <laughs> Ano? Walang bakante. Doon sa kabila, tingin tayo sa kabila, doon sa kabila.
Ah, tawid tayo. Daming tao eh, oh. Etong lugar to mga pangat, uh, minimal lang yung mga Pinoy dito sa lugar na to. Karamihan dito mga Pakistan, Indian, at saka African. Yan. So yun, bili tayo ng chai at saka samosa. Yan mga pangat, meron tayo, uh, siguro na to, uh, three dirhams, no? Makakabili nito ng chai at saka isang samosa. Sobra-sobra to sa chai at saka sa samosa. Sa three dirhams. Papakita ko sa inyo yung samosa. Pero convert mo sa Philippine money, syempre thirty pesos pa rin. Ayan mga pangat, oh. Minsan yan yung mga kinakain ko. Yan. Yan. Yan ang pagkain sa Dubai mga pangat. Magmimerienda ka ganyan. Hindi turon, hindi lumpia. Ang ingay, blah blah blah. <laughs> Hello, what's how much chai?
Chai one dirham.
One dirham and then samosa.
Samosa one dirham.
What is this, chicken?
Vegetable.
Vegetable samosa, one dirham. And
Okay guys, hi, hello, hi.
from India.
From India.
Two dirhams lang mga pangat. May sobra pa. Diba, sabi ko sa inyo eh. Convert mo sa Philippine money, uh, bale twenty-three, twenty-six pesos. Pero dito, dalawang piso lang.
Okay, parcel.
This is my chai?
Yeah.
I can sit here, pare. No problem. I can sit? Okay. So yung mga pangat, habang nag-chai tayo, mag-shoutout tayo. Huwag kayo ma-interrupt sa kanila. Okay lang yan sila. Walang problema sa mga yan. Hindi tayo papansinin yan. Hindi nila maintindihan yung sinasabi natin. Ah, ito mga pangat yung samosa na sinasabi ko. Minsan kasi chicken, minsan vegetable yan sa loob. Hmm. Mamimiss ko ito pag nasa Pilipinas na. Malamang mahal na ito sa Pilipinas kasi ano to, Indian food to eh. Pag pumunta ka sa Indian restaurant, mahal ah. So shoutout tayo mga pangat. So sina-shoutout natin si Wildlife Photography. Marami siyang tanong sa atin mga pangat. Unang tanong niya mga pangat, ano po bang possible na work na pwede like me na nasa government agency, particularly environment, na may plan na mag-try mag-apply? Parang kakaiba kasi ang work experience ko. For eleven years, wala kasi akong makita. Napapaisip na tuloy ako mag-aral ng skill trades. Ang masasabi ko lang dyan mga pangat, no? Para sa akin, no? Yung, yung experience eleven years sa government agency is malaking advantage na yan sa'yo. Kasi pagdating mo dito sa Dubai, maraming ma-apply na related sa work mo, no? Kagaya ng mga office staff, office clerk, sales. At kung inisip mo naman na mag-aral ng uh, skill trade, nasa iyo yan. Kung bata ka pa, kung hindi ka pa pamilyado, pwede ka naman mag-aral nun kasi kung saan ka masaya, di ba? Kung sa skill trade ka masaya, why not? Uh, go for it. Para sa'yo din yan. At syempre, hindi ka naman tatagal siguro ng eleven years kung hindi ka masaya sa trabahong yan. At isa pang tanong niya kung ano bang latest na sitwasyon, no, in terms of applying dito sa Dubai. Wala. Pag bago ka sa Dubai, wala naman siyang latest na rules and regulation in terms of applying. Walang problema. Pag bago ka rito, apply ka ng kahit anong trabaho, wala namang problema. At isa pang tanong niya kung may format ba ang uh, resume ng Dubai. Pag mag-a-apply ka sa Dubai, may format ba? Masasabi ko lang ay wala. Walang format, kahit anong klaseng format yan, pwede. Unlike sa Canada, di ba? Pag mag-a-apply ka ng Canada, may format. Dito, wala mga pangat. Pwede nyo gamitin kahit anong klaseng resume ang, ang meron kayo, walang problema yan. At isa pang tanong niya mga pangat, kung mayroon ba akong, mayroon ba akong alam na legit na agency, no? Shoutout din pala kay Gung Baleza kung yung agency na apply nila ay legit. So, uh, masasabi ko lang mga pangat, ang uh, work abroad dot p h, Lahat dyan mga pangat, legit kasi nakaregister yan sa P O E A. At shoutout din kay Rosel Liwanag. Uh, tinatanong niya kung uh, pwede magtrabaho dito ang may tattoo mga pangat. Ang sasabi ko lang dyan, maraming kababayan tayo ang nagtatrabaho dito na may tattoo. <laughs> Tadtad ng tattoo mga pangat. Hindi naman question dito mga pangat, hindi naman discrimination yung may tattoo rito. Walang problema may tattoo. Pwede ka magtrabaho rito. Yan mga pangat, lakad na tayo at syempre may pupuntahan tayo mga pangat. Eh. Thank you, bye.
Ah, thank you.
Oh, thank you.
Hello.
Hello. <laughs> Lakad na tayo dahil eh, may pupuntahan tayo. Nagme-message na si Madam Kim. Ah, doon tayo banda pala. Nandito tayo mga pangat sa hindi natin balwarte. Yan. Ah, sarap talaga mag-chai. So yun mga pangat, ang usapan namin eh, Ma'am Kim, magkikita kami sa Gift Point. Ayan. Ayan oh. Oh, di ba? Ah, ito yung lugar ng Union mga pangat oh. Di ba? Magmula doon kaya sa kinainan natin. Malawak din mga pangat eh, no? At syempre, hihintay natin siya dito dahil tatawag daw siya. Magmi-miss call lang tayo mga pangat. Kaya papatayin muna natin itong ating video para marinig natin kasi naka, nakaboya tayo. Baka hindi tayo marinig. Alas sais na mga pangat. Nagdadasal na, nagdadasal na. So ayun, papatayin ko muna ito para marinig natin siya pag natumawag. Let's go! So yung mga pangat, at syempre katapos na natin ma-meet si, si Madam Kim. Shoutout sa inyo at hindi natin nakausap yung kanyang asawa kasi wala yung asawa niya doon at sa trabaho. Isang uh, bartender ng mga pangat. At yun, uh, kwentuhan mga pangat habang uh, may ginagawa tayo doon sa bahay niya. Napag-usapan namin yung tungkol sa migration, syempre mga buhay-buhay, mga personal life na kung saan naaasenso. <laughs> Shoutout sa inyo Madam Kim kung napapanood niyo ito. Uh, binigyan ko silang voucher mga pangat para mag-subscribe siya sa channel natin. Sayang hindi ko lang uh, natanong sa kanya uh, kung paano mag-apply bilang bartender dito sa Dubai, no? Na-focus kasi ako doon sa ginagawa ko mga pangat eh. At saka si Madam Kim, hindi ko rin na-interview nung masyado kasi nga mayroon din siyang alagang baby. Kaya hindi ko natanong yung uh, kanyang uh, trabaho. Pag-usapan namin yung tungkol sa pagpunta ng U S A, Canada, mga ganon. Yung mga pathway. Ayan, yun lang yung napag-usapan namin habang may ginagawa ako. So yung mga pangat, uh, nandito tayo sa Fish Runabout mga pangat. Ayan. Ayun. At yun nga mga pangat, maraming maraming salamat sa pagsama sa ating buong maghapon. At sana syempre napangiti kayo at nag-enjoy kayo sa panonood kahit konti, kahit saglit lang mga pangat. At syempre, don't forget to like, share, and subscribe. Kung bago ka pa lang sa channel natin, ang ingay, may umaalingaw sa paligid. Sana narinig niyo pa rin ako. <laughs> May ambulansya. At, at syempre, think positive, good vibes lang. God bless you all. Mga pangat, tumatawag na si Rosalie. Kanina pa tawag na tawag, tsaka si Orchard T V mga pangat. Maghahakot na pala kami mga pangat, no? Yung Felix ko kanina, kami mag-start na kami maghakot kasi syempre para habang maaga pa. Kaya mga pangat, let's go! See you at the next one.